Isa itong kwento ng tukso, ng pangarap at pagkatalo. Sa bawat pag-ikot ng roleta, sa bawat pagbalasa ng baraha, may isang pangakong dala. Ang nasa isip natin eh, baka ito na yung chance ko. Baka this time manalo na ako. Bakit kahit talo na tayo, balik pa rin tayo ng balik? Bakit ang daming naglalakas loob kahit ang kapalit ay ang sariling kinabukasan? Tara, pag-usapan natin. Welcome sa channel ni Mister Kakaiba T V. Bago natin alamin kung bakit nga ba nakaka-addict ang pagsusugal, tignan muna natin ang kasaysayan nito. Alam nyo ba na ang pagsusugal ay matagal ng parte ng kasaysayan ng tao? Ang tongits at mahjong na kilala nating mga laro ngayon ay paboritong pampalipas oras noon pa man ng sinaunang Chino. Ang mga casino games tulad ng roulette, poker at blackjack ay popular na sa Europa noong seventeen hundreds pa. Ngayon, dahil sa teknolohiya, mas accessible na ang sugal online, mobile apps at kahit saan. Ngunit ang tanong, bakit nga ba tayo nahuhumaling? Ayon sa mga eksperto, ang pagsusugal ay nakaka-addict dahil sa epekto nito sa ating utak. Kapag nananalo tayo, naglalabas ang utak natin ng dopamine, ang happy hormone. Sa bawat panalo, kahit gaano kaliit, nagiging masaya tayo. Pakiramdam natin ay may natupad tayong pangarap. Kaya naman inaabangan natin ang susunod na taya, ang susunod na panalo. Ang problema, may tinatawag na gambler's fallacy o yung paniniwala na basta't ipagpapatuloy ko lang mananalo din ako. Tulad nitong nasa picture, ano sa tingin niyo yung number eleven? Pero ang totoo, pabor ang mga sugal sa house o yung may-ari ng laro. Ang bawat taya ay may built-in na kalamangan ng kasino. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansang matalo ka kaysa manalo. Pero bakit balik pa rin tayo ng balik kahit alam na nating talo na tayo? Simple lang yan. Kahit alam na natin na maraming natatalo sa pagsusugal, marami pa rin ang hindi tumitigil. Nandiyan ang pag-asa at pagkabalisa. Ang pag-asa, kapag nakataya na ang pera, laging may natitirang pag-asa sa isipan ng sumusugal. Baka sakaling manalo ako at mabawi lahat. Pero sa totoo lang, bihirang-bihira itong mangyari. At kung sakali mang manalo, madalas ay bumabalik rin ang lahat ng panalo sa susunod na taya. Nandito din ang pagkabalisa. Ang ibang manunugal ay bumabalik dahil sa stress o ang problemang nais nilang takasan. Para sa kanila, ang pagsusugal ay nagiging sandaling pahinga mula sa bigat ng buhay. Ngunit sa halip na makatulong, madalas ay lalo pa silang nalulubog sa utang at stress. Ang resulta, isang mabisyo at paulit-ulit na cycle na nagiging mahirap takasan. Paano nga ba tumigil sa pagsusugal? Para sa mga may problema sa pagsusugal, may mga hakbang na maaaring gawin para makatakas mula rito. Una sa lahat, kilalanin ang sarili at aminin ang problema. Ang unang hakbang sa pagtigil sa pagsusugal ay ang pagtanggap na may problema ka. Ang pagkilala sa sariling kahinaan ay hindi kahinaan, ito ay tapang.
Umiwas sa mga lugar at sitwasyong nakakaakit sa pagsusugal. Kung may mga kaibigang manunugal, subukang umiwas muna. Lumayo sa mga kasino at online gambling sites. Tandaan, ang tukso ay madaling iwasan kesa labanan. Another one is maghanap ng mas positibong libangan. Sa halip na pagsusugal, subukang mag-aral ng bagong hobby o libangan. Maraming paraan upang malibang ng hindi nagsasakripisyo ng kinabukasan. Humingi ng tulong kung kailangan. Lumapit sa mga support groups o mga lokal na counseling services. Hindi mo kailangan mag-isa sa laban na to. Maraming handang tumulong. Kung hindi ka pa nalulubog sa bisyo ng pagsusugal, pero gusto mong maiwasan ito, narito ang simpleng paalala. Know your limits. Magtakda ng limitasyon sa oras, sa pera at sa sarili. Mag-focus sa mga mahalagang bagay. Alalahanin ang mga tunay na mahalaga: pamilya, trabaho at kalusugan. Piliin ang mga tamang kaibigan. Ang mga kaibigan at kapamilya ay may malaking impluwensya sa ating desisyon. Kapag kasama mo ang mga taong hindi nagsusugal, mas madali ring umiwas sa mga bisyong ito. Sa huli, mahalagang tandaan na ang tunay na yaman sa buhay ay hindi makikita sa pera o panalo. Higit pa riyan ang tunay na kaligayahan sa mga taong nagmamahal sa atin, sa mga taong may pangarap, at sa simpleng kasiyahan ng pagiging malaya sa bisyo. Isipin mo to, ano ang mas mahalaga? Ang biglaan at walang katiyakang panalo o ang pangmatagalang kasiyahan ng isang buhay na walang pagkakautang, walang aalahanin at may pagmamahalan? Kung may kilala kang natatalo sa pagsusugal o baka ikaw mismo ay nahihirapan na rin, alalahanin mong hindi ka nag-iisa. May daan palabas, may pag-asa at may mga taong handang tumulong. Huwag nating ipagpalit ang kinabukasan para sa isang taya lamang. Kung nagustuhan nyo ang video na to at may natutunang aral, eh huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Thank you so much for watching. Magbabalik si Mister Kakaiba T V.